Planado na yung mga kabataan na sumugod. Ang inaalam na lang ng gobyerno natin kung sino ang nag-udyok at nagpondo sa mga kabataan na ito. Sila ang pag-asa ng bayan natin. Kaso mga kababayan ko, ang nakita nyo ang nangyari. A 15-year-old boy, binabato ang pulis, sumasama sa riot, harap-harapan ang babato, mga kababayan ko. Yung ba ang gusto natin? Siya ang nag-udyok sa mga kabataan na manggulo. I'm not saying that siya talaga. But on the press conference, mga kababayan ko, sinabihan niya, pero the fact is, the near fact is, planado na yung mga kabataan na sumugod. Ang inaalam na lang ng gobyerno natin kung sino ang nag-udyok at nagpondo sa mga kabataan na ito. Di ba? Sabi ko sa inyo, yan ang totoo doon. Alam nyo, kung tayo ay may nagawang pagkakasala sa gobyerno, sa taong bayan, sa mamamayan, wag na nating idamay ang kabataan. They are youth. Sila ang pag-asa ng bayan natin. Kaso mga kababayan ko, ang nakita nyo ang nangyari. A 15-year-old boy, binabato ang pulis, sumasama sa riot, harap-harapan ang babato, mga kababayan ko. Yung ba ang gusto natin? Yung ba ang gusto ng mga taon to? Hindi yan ang pangarap namin. Hindi rin yan ang pangarap ni Bongbong Marcos. Alam ko kung bakit kabataan ang ginamit ninyo. Because ang weakness ni PBBM ay ang kabataan ng bayan. Hindi kayang palagan. Alam niyong hindi matitiis ni Bongbong. Pero sorry kayo. Diyan kayo nagkamali kay PBBM. Sa pang-aalipusta nyo, panghahamak nyo sa pamilya niya, ng halos ilang taon. Siguro to, naging bato na puso ni PBBM sa inyo. Hinahayaan niya na lang kayo. At di na tumatalab sa kanya. Pero I know someday, babalik ang karma at tatama yun sa'yo. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.